Hello, hello mga paps. Gusto ko lang i-share sa inyo kung para saan ba to. Ito yung tinatawag na plate holder. Ayan. Pampakapal to sa plaka natin para hindi mabengkong yung mga plaka natin. Minsan katagalan kasi mapapansin nyo, di ba? Pag nasagi ito, nabebengkong. Kasi aluminum lang kasi to yung mga plaka natin. Yan, aluminum lang yan. Kaya gusto ko i-share sa inyo na maglagay kayo nito, plate holder. Nabibili to sa Shopee. Pili lang kayo, merong black, may stainless. Kaya maganda kasi dito, makapal siya. Ayun. Makapal siya. Perfect siya pampakapal. Yan. Yan, pwede nyo ito ilagay sa mga ano, lalo na sa mga bago nyo plaka, ilagay nyo to. Mas maganda to para hindi mabengkong. Kasi yung plaka natin, aluminum lang to, kaya madali siya masira. Yan. Ito yung winner, winner X ko, nilagyan ko na. Ayun, ang ganda oh. Ano. Dito, lalo na dito sa likuran, para pag natalsikan siya ng dumi, black lang siya. Ang ganda niya tignan. Saka ang kapal na niya, mas matibay na siya kahit masagi siya. Hindi siya mabebengkong. Sa protection na rin sa plaka niyo. Ito siya. Ano siya, ganda. Ngayon, kakabit natin dito sa G T R natin itong isa. Yan mga paps, naikabit na natin. Tanggal pa, hindi pala nakabit yung kabila. Yan, nakabit na natin. Yan, ang ganda niya mga paps, makapal siya. Ang pinagbabawal lang sa L T O, yung papatungan nyo yung plaka nyo ng katulad ng acrylic, bawal yun. O lalagyan ng accessories, bawal yun. Bawal na bawal patungan yung plaka. Pero yung ilalim pwede. Nakailang tanong na ako sa enforcer niyan. Pwede yung mga ganito. Wag lang niyang papatungan. Kaya pag bago yung plaka nyo, mas magandang lagyan nyo ng ganito para hindi mauna mabengkong. Kasi pag nabengkong yan, hindi nyo na mababalik sa dati yan. Ayun lang mga paps, sana nakatulong sa mga motor nyo. Salamat!